Misteryo sa Wilderness Farm, Day fourteen of Summer, Year three. Ang current funds ay one million four hundred twenty-two thousand three hundred eighteen gold at ang total earnings ay nine million twenty-two thousand three hundred seven gold. Gumising tayo, uminom ng green tea at kumain ng crab cakes. Meron kaya may birthday? Tingnan pala natin yung journal. So, hanggang level twenty-eight lang ang inabot natin sa Danger in the Deep. Tapos, hindi pa tayo naka-slain ng ghost. Ano ang... Wala namang ano. Tingnan natin ano ba ang ano tomorrow. Ah, ano ating ano kapalaran ngayon. At ang kapalaran natin, luck will not be on our side. Weather report. Uulan ulit bukas. Ngayon din eh, uul-, umuulan. Tsaka palagay ko pwede nang makuha lahat yung ano, yung ating mga tinanim. Tingnan natin. Tingnan natin kung mat-, makuha na natin yung mga tinanim sa natin. Sa atin. Oh, sabi na nga ba eh. So, ang kailangan natin gawin, pumunta muna tayo sa... Ay, sarado pa. Sarado pa si ano, si Sandy. Wala na ba tayong ano, stairs? Para mabilis makapunta sa baba. Ay, hindi pala dyan. Ito pala. May hagdanan ba? fourteen lang hagdanan natin. Mm-hmm. Teka, i-, ilagay muna natin yung mga hindi kailangan dyan sa loob. Gusto ko na matapos yung pinapagawa sa atin. Yan. Ito dyan muna. At kumuha tayo ng ito. Dala tayo ito para tapos na agad. Let's go. Ngayon, papalitan natin ang hagdanan.
eight twenty-two lang. Wala nang iba. Wala ba ritong cactus? Walang cactus. Ay, meron nga pala tayong key to the town. Ay, maski pala meron kang key to the town, hindi ka makakapasok. Nga naman, hindi naman. Yung Oasis, hindi siya Pelican Town. <laughs> Hindi nga naman siya Pelican Town. Wala. Wala nakuha. Nakakainis naman. So, ka na makuha yung ano eh. Wala ba ritong ano? Tinitingnan ko eh kung merong makukuha na pangalan nito. Cactus. Walang cactus. Ano kaya to? Nothing. Walang cactus. O nine ano na, mag, malapit na mag nine. Ay, baka dito meron tayo. Ano? Meron ba tayo dito? Ay, ito pala. Wala. Nothing. Kunin kaya natin to. Huwag na. Ah, lalo tayong babagal. Ayan, nine na, nine na. Uy, ano to? Yan na naman. Nakakuha na ako. Ay, per five hundred yun. So, bili tayo kay Sandy ng maraming ano. Siguro mga five hundred fifty. Yan. Okay na yan. Balik tayo. Balik tayo. Parang mas una, mas gusto ko unahin yung pagtatanim. Gusto ko nang matapos. So, what happened? Uy, meron tayo nakuha. Yes, yung pagtatanim ang uunahin ko. Babalik ko itong mga ano. Ito, pwede nang ibenta yan.
Okay, so kunin natin ulit itong mga gamit natin. Tago natin to, tsaka to. Ano pa ba? What else? Kalahati niyan. Yan. Ay, yung ano, totem. Ayusin natin. Palakol, piko, panggapas, pambungkal, watering can, espada, master slingshot, iridium, at ang gold pan. Okay. All the rest, papasok na natin dito sa chest. Sampu-sampu lang yan. Hindi naman matatapos yung ano natin. So, unahin natin to. Ay, dapat pala habang kinukuha, naglalagay, ay, nasa na ba yun? Nagtatanim na tayo habang kinukuha. So, dapat ganyan yan. Para nakikita ko. Okay, let's go. Ganun. Tama ba? Tanim ako ng tanim, thirteen. O, ka, oh, tama. Pwede, may, may araw pa, may oras pa. Kailangan tayong kumita. At ngayon lang yung mga panahon na pwedeng kumita ng ganong kalaki. Kasi, uh, ngayon, ngayon lang yung ano eh, yung season ng Starfruit. Sa ibang season, hindi na siya, lalo na sa fall or ano, hindi na siya tutubo. Tapos itong Starfruit, siya yung gusto kong i-process ng mga machine. Dahil kailangan natin ng ten million para dun sa ano, relo. Tapos yung tig isang milyon bawat obelisk. So sana ma magawa natin yung within three years na mabili natin lahat yung binibenta ni Wizard. Nako, sana tama tong five fifty na ano, no? Baka mamaya kulang pa to.
So, dapat pagkakuha, tanim agad para yung oras hindi ma mag ano. You've reached a new level of understanding. So, as we go about at na natatabihan natin yung mga lightning rod, anihin na rin natin yung mga ano, battery. Ganda rito naman. Tsaka na lahat yung kukunin dun sa mga ano, mga fish pen, fish pond. Palagay ko hindi na natin magagawa yung ano, pinagagawa. So, unahin ko to. Tsaka tingnan ko, titingnan ko kung makakagawa ako ng ano, yung meron di bang ano, ah, anong pangalan no? Yung Junimo Hat. Yung Junimo Hat. Grabe, one na oh. Hindi pa tayo tapos dito. Oh, almost three hundred na yun. Ilan na lang yung natira? two hundred. two plus. Kulang nga ata yung nabili na, ano, dapat yata six hundred yung binili ko na seeds. Hindi, babalik pa ulit doon kay Sandy. Okay, maganda matapos na to. Yung mga malalayo para kasi yung mga monsters. Yan. So, lahat ng machine, lalagyan natin itong Starfruit. Yes, so mamaya na yung all the rest. Dito naman, dito sa kabila. Ah, hindi pa siya nag, ano, mabuti naman. Hindi pa. Aabot to. Aabot tong, ano natin. Nabili natin, sakto.
two twenty. Kung meron sana akong one hundred staircase, magagawa ko agad yun sa key, ano, kay Mister T, yung sa walnut room. Kaso hindi. Hindi ko na anuhin yung, ah, hindi ko na kukumpletuhin sana yung pagpatay doon sa ghost kasi hindi mo na magagawa na sabay. Dahil kapos na sa time. Hindi ko naman napansin na ano, na ano pala, ang pangalan nito. Sobrang konti na pala nung araw. Akala ko mga one week pa pala. Yung pala four days, tinanggap ko pa. <laughs> Pero mas gusto ko yung ano eh, yung mga quest dun sa kay Mister Key. Kasi mas malaki yung premyo. Yun, although yun naman sa ano, kay Mayor Lewis. Ang premyo dun yung ano eh, ticket. Grabe oh, three na. Titignan pa natin yung greenhouse. Tapos yung ano pa, ah, anong pangalan nito? Yung ating bahay sa ano, Ginger Island. Check pa natin yun. Dapat pala pag kumuha ng ano, ah, quest, yung magagawa siya Monday to Friday. Ah, Monday, Monday, basta mga ganun hanggang latest na yung Wednesday. Yan. Yan. Nakuha na, na, nagawa na natin yung dapat natin gawin. <clears throat> Tingnan natin, meron pa yata mga ano eh, pwedeng anihin na mga, ayan o. Oh. Ito rin yata, meron pa. Ayan. Ano pa isa. Kailangan tayo makapasok na agad. Check natin kung hindi natin dito yung mga, so meron tayong twenty. Ito, lagay muna natin dyan.
Tingnan natin to dito, tsaka yung alamite. Baka meron na paggagamitan. Lahat ba nalagyan ng ano? Um, yan, di ba? Yan yung sinasabi ko. Dapat malagyan ng ano. No. Ito, lalagyan natin lahat. Yung pickled beet pala, mura lang. Hindi siya nag ano. Magkano kaya isa? three fifty lang. three fifty lang. Pero pag ito, thousand to eh. Itong ano. Kaya ito ang itatanim natin ngayon. Dapat gumawa tayo ng pundasyon na ano. Makaka... No. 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 Si Snowy ba na <clears throat> napat, napet na natin? Di pa ata. Hello, Snowy. Di pa. Di pa natin siya napet. So, lahat ba nalagyan? Importante lahat nalagyan eh. Let's look. Yes, nalagyan lahat. And pupunta tayo kay Wizard. Bibili tayo ng ano. Ah, bago tayo pumunta kay Wizard, lagyan pala natin ng ano, lagyan natin to oh, ng mga prutas. Tsaka to, kunin natin dito yung mga pwedeng kunin. Kulang na. Ba-, bumagal na naman siya. Lagi siyang bumabagal. Saan na yun? Malakay. Lagay lang natin dito. May naisip akong gagawin sa mga mineral na yan. Ha. Ayan o. Oh, Pwede natin kunin itong mga to. Tapos lagay natin sa dryer. Para maging dried, ano siya, raisin. Kasi magkakaroon na tayo ng ano, Junimo. Mga Junimo.
Yan. So, pasok natin dito to. Kumuha tayo ngayon ng ganyan. Hindi ko maalala kung twenty o nine lang ata. nine. Pero, nine lang siya. Ay, eh. Siguro the most tatlo mapapagawa. Tapos, kumuha tayo nito. Tsaka ito. Nako, kulang ata yung ating ano, itong fiber. Let's go. Baka kulang yung fiber natin. Dapat kumuha tayo ng maraming fiber. At saan naman tayo kukuha ng fiber? Baka two hundred yung fiber. Eh, meron nga palang ano ngayon. Nakalimutan ko yun ah. Saan tayo kukuha ng fiber? Ayun. Ah, doon sa ano, mutant something. Pagkulang pa to. Sana isang daan lang yung fiber. Eh, wala na. Ay. Pasok na tayo kay Wizard. Tayo ay magpapagawa. <clears throat> Papagawa tayo. Itong Junimo. So, pwede na. Ay, one hundred lang pala. Pero makakagawa tayo isa lang. So, mag-build tayo. Tapos, itabi natin. Saan natin itatabi? Mm-hmm. Kung dito, para siya na lang kukuha lahat nung ano, nung pangalan nito, pwede rin, no? O dito kaya? O dito naman, pwede rin dito. Eh, dito na lang. Banda rito kaya. Para mas marami siyang. Ayan. So, meron na tayong Junimo hat. Ngayon, hindi na kulang yung fiber natin. Aha. Lagay natin dito yung ibang mga ito, lagay natin dyan. Kulang pa tayo. Ah, isa na lang pala kulang na cactus.
Punta tayo doon kay Krobus. Punta tayo kay Krobus. Ay, ano ba yan? Maraming ano dun eh. So, dito na tayo dadaan. Kasi dito yun eh. Sa mutant. Mutant lair. Ngayon, ayusin natin. Mauna to. Yan. So, let's go. So, ayan. Ang mutant lair. Tapos, hindi naman natin nakuha. Ano ba yan? <laughs> Parang, ayan. Akala ko wala tayong nakukuhang ano eh. Fiber. Kailangan natin ng fiber. eleven pa lang nakuha natin. Konti lang yung fiber. Sad naman. Baka doon sa ano, sa mountain. Maraming fiber doon. Minsan may nakukuha rito ng mga ano, items. Yung ancient seeds. Dami natin nakuhang ano to, algae soup. Hindi ko na nga alam kung ano nakuha natin kay Marlon. Kasi ang dami na rin natin na, na ano, nagapi ng mga monster. Sana. One na. <clears throat> Subukan natin. Kaya pa bang pumunta? Kaya pa bang pumunta doon kay ano? <clears throat> Let's see. one ten. Ano si Emily? <laughs> Baka hindi na yata. Hindi yata tayo maka. Meron ba tayong pinadala? Wala yata tayong pinadala. Hindi natin itong mga to. Tsaka dapat, di ba, gagawa tayo ng mga ganito pa. Hindi na tayo nakagawa. Wala na. So, yun. <laughs> Hindi natin nagawa yung mga mission. Pero, ang maganda, nakatanim tayo. Akala ko wala tayong napadala. Meron pala. So, for day fourteen of summer year three, kumita tayo ng twenty-seven thousand five hundred ninety gold.